Hello! Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnang mabuti ang bawat parameter ng kumpanya. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Apple Incorporated, ticker A A L. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Hunyo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Apple Incorporated, nabibilang sa subkategory. Phones, pito kumpanya ang kalahok sa pagtatasa na hindi kinatawan. Resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, isa sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong U S stock market sa pangkalahatan, makikita natin ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa score na isa para sa Apple Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Apple Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga stock Apple Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus lima punto dalawa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng apat punto walo porsyento. Market capitalization ng isang korporasyon Apple Incorporated ay nagkakahalaga ng dalawang libo siyam na daan at tatlumpu't tatlo punto walo isa bilyong dolyar, na may capitalization ng subkategory na dalawang libo siyam na daan at animnapu't isa bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars animnapu't lima punto pito tatlo bilyon, na may capitalization ng libro ng subkategory na U S dollars walumpu't walo bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Apple Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay siyamnapu't siyam punto zero pito apat percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay pitumpu't apat punto lima isa anim porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng merkado ng kumpanya at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollars siyamnapu't anim punto anim zero anim bilyon. Utang sa halaga ng libro ay isang daan at apatnapu't pito porsyento ng equity. Ang resulta ng mga utang ng kumpanya, masama, minus isa puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay tatlumpu punto dalawa.
Na may average sa subkategory na tatlumpu punto dalawa. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyamnapu't pito libo dalawang daan at walumpu't tatlo milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars isang daan at labing-anim na punto dalawa lima bilyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay pito punto tatlo. Average sa subkategory pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apat na daan libo tatlong daan at dalawampu milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars apat na daan at animnapu't lima libo anim na daan at apatnapu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay dalawampu't apat punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na dalawampu't tatlo punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay siyamnapu't siyam punto dalawa tatlo tatlo porsyento. Ito ay zero porsyento higit sa market cap share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay labinpito libo walong daan at siyamnapu't isa libong dolyar. At para sa subkategory na labinpito libo siyam na daan at dalawampu thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars limang daan at siyamnapu't tatlo punto tatlo libo. Na may average para sa subkategory, limang daan at siyamnapu't tatlo punto tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars dalawang libo apat na daan at apatnapu't isa thousand sa subkategory na dalawang libo limang daan at apatnapu't siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang maikling posisyon ay zero punto pito porsyento kumpara sa average na subkategory na zero punto pito porsyento.
Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't isa porsyento para sa kumpanya Apple Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't isa porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay nasa U S dollars isang daan at siyamnapu't anim. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawang daan at dalawampu't walo. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Apple Incorporated. Sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong, GURU.Markets.